Hello guys, kamusta kayo dyan? So, ito, dito na naman ako, magmo-motivate sa inyo. Kasi, alam nyo ba guys, meron akong ano, nakakalungkot, diba? Alam nyo yun, may nakita akong mga nagpa-follow. Kasi di ba kayo ay, pag pinalo nyo ako, at nakita ko yung comment ninyo, pina-follow ko kayo. So, ibig sabihin, naka-follow na talaga ako sa inyo, di ba? Ganun ang ginagawa ko. Hindi man kayo lahat naka-follow ko, pero pag was may pagkakataon ay pinupuntahan ko talaga kayo. Ngayon, meron akong mga ibang followers, guys. Alam ko napapanood nyo to, pero ito'y para sa inyo. Kasi yung iba kasi, nag-turn off na ng mga professional dashboard, gawa ng nawala na sila ng gana kay Mamets dahil sa puro bawal, mga bawal na ginawa, daming restriction, ang daming mga pakulo ni Mamets na not recommendable or growth at risk, ganun. Ako nga naka-growth at risk pa rin ako hanggang ngayon, di ba? Pero tuloy-tuloy pa rin ako. Tingnan niyo yung watch ng reels ko. Sobrang unti lang, kaunti umunti. Pero okay lang sa akin yun. As long as hindi naman tayo restricted, tuloy-tuloy pa rin tayo. Guys, ito, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mag-turn off ng inyong professional dashboard. Kasi nga, ito ha, si Meta, kung kayo ay magdamdam kay Meta, magmamaktol kayo dahil nga sa ginagawa ni Meta sa account ninyo, wa effect sa kanya yan. Very wa effect. Totoo yun. Kaya, kahit na ako, alam ba, ako magdamdam ako kay Mamets, na mainis ako sa kanya, kasi nga, tignan nyo, meron akong monetization dapat for live ads, pero hindi pa nilagay sa tools ko, kahit na sobra-sobra na yung nasa akin, di ba, hindi pa niya binigay. Gawa nga, si Mameta talaga ay, since ang nagko-control ay ang gumagamit or nagmo-monitor sa atin ay AI niya, talagang wala silang kebs sa atin, di ba? Walang kebs, totoo yun. Kaya, ang sinasuggest or na-advise ko sa inyo na nawalan na or nainis kay Mamets, huwag kayong mag-turn off. Sayang yung sinimulan nyo. Kasi dahil ko nakita yung nag-post na ayaw na nga nila kay Mamets, ayaw na nila i-turn on or i-turn off na nila yung professional dashboard nila kasi nabubwisit sila kay Mamets. Nung pagtingin ko ng mga post nila, sayang, ang dami, ang gaganda. Kasi guys, lahat ng bagay may oras. Alam niyo yun. Kung hindi man kayo ngayon ang oras ninyo, hintayin nyo, darating din yung oras na yan. Okay? Kahit ako, di ba? May right timing ang lahat ng bagay, guys. Naniniwala ako dyan. May mga bagay na hindi natin talaga pwedeng ipilit. Ano ba, si Mamets, pilit natin na dapat maganda yung performance. Kaya hindi natin kayang ano yan. Ako man ay namumula din kasi pula ng damit ko. Oh. <laughs> Diba? So, ayun, sinasabi ko lang sa inyo guys na tuloy-tuloy lang kasi nga, sobrang sayang. Nanghihinayang ako sa sinimulan. Though, desisyon nyo naman yan. Kung yan talaga ang desisyon nyo na gusto nyo na i-turn off ang inyong mga professional dashboard. Pero, ang masasabi ko din naman sa inyo ay sayang at nasimulan nyo na yan. Kung di kaya nyo tinurn off dahil naiinis kayo kay Mameta or nagmamaktol kayo kay Mameta, huwag nyo na lang siyang pansinin guys. Ang gawin nyo na lang ay tuloy-tuloy nyo pa rin yung ginagawa ninyo at i-enjoy nyo lang. Okay? Enjoy nyo lang guys. Huwag nyo masyadong karirin. Huwag nyo masyadong karirin ang pagre-reels. Yung tipong dyan na binuhos nyo na lahat ang buhay nyo dyan. Huwag po. Huwag kasi pag na ano kayo, parang pag nagkaroon na kayo ng palo ni Mamets, baka yan yung pa yung kakasaan ng loob nyo, di ba? Parang relasyon kasi yan din. Alam nyo guys, itong pagre-reels natin, parang nakikipagrelasyon din tayo sa ating mga jowa, okay?
Na tipong una talagang yung masasabi ko na wag talaga tayong buhos. Wag buhos kasi nga hindi natin alam kung magbabago ba yan o hindi. Char! <laughs> Coming from me. <laughs> Joke lang, guys. Totoo, totoo talaga. Parang ano din, si Mameta, ganun din, na talagang kailangan control din tayo sa pag ano sa kanya, pagmamahal kay Mamets. Kasi nga, pag sobra-sobra tayo magmahal sa kanya at nasaktan niya tayo, ay nagmamaktol tayo o talagang dinadamdam natin for life, di ba? Yun lang, yun ang masasabi ko sa inyo. So, yan guys ha. Sabi ko sa inyo, huwag kayong mawalan ng gana o di kaya huwag niyo i-turn off ang inyong professional dashboard. Hayaan niyo mamula yan. Hayaan niyo yan. Kasi ganun din ako namumula sa akin. Pero, ano, hayaan ko lang. Okay lang sa akin. Ganun, di ba? Yun lang po. At love, love. Again, huwag kayong mawala ng gana ha. Enjoy nyo lang at love, love. Flex ko pala ang aking Miss Bossy Lippy. Ayan, oh. Yung lippy, guys. Singit muna ako. <laughs> Ayan, oh, lippy. Ano siya? Get Lucky. Oh, ito yung lippy na ginagamit ko. Get Lucky. Bango, di ba? Kasi pag nilagay ko sa lips to at kinisa ko ng jowa, sarap. <laughs> Joke lang. Ito yung guys ha. Sa mga chicks dyan gusto ng lippy, ayan. Sideline muna ako ng commercial. <laughs> Alright guys, love, love. Bye!